Dumating na sa Mavs ang M V P ng Mindoro. Siya ay si Erlan Salibio, twenty-three years old, o mas kilalang Erlan. At tama ang narinig nyo guys, dahil ilang araw lang bago siya dumating dito sa bahay namin ay nakuha niya ang pangsyam na M V P niya. Kagaya ni Kiling na may kondisyon ay masasabi ko rin kakaiba to. Bakit? Dahil para sa isang M V P at magaling na player, bakit ka pa kailangan mag-ensayo? Usually ganyan ang mindset ng mga magagaling na players. Pero ibahin nyo tong si Erlan.
Kahit na M V P na ako, pumunta pa rin ako ng Mavs kasi alam kong marami pa akong kulang na hindi ko nagagawa. Mas gusto ko pa mag-improve, mas lumakas, mas maging magaling. Tapos para ano, mas mag-grab ko yung opportunity na, na mapunta sa malaking liga. Ganun. Kaya mas gusto ko mag-practice dito upang mas maging matibay at maging kondisyon.
Kahanga-hanga nga tong si Erlan at sa tingin ko ay magiging magandang inspirasyon siya para sa mga kabataan. Pero hindi siya kagaya ng mga ibang players na napapakilala natin or na-feature natin na flashy gumalaw, humahang time, macrossover. Dahil itong si Erlan ay sobrang basic lang maglaro, pero sobrang effective.
Ako po ay ano, nang hindi ako sobrang galing, hindi ako malakas na player na nakakala nyo porket M V P na, na kaya mag-dunk, shooter. Hindi po ako ganun. Tamang ang laruan ko lang is basic lang.
Pero guys, commercial muna tayo dahil gusto ko lang sabihin sa inyo na tuloy-tuloy lang ang pagtanggap ng Mavs Academy sa mga enrollees na gustong makapasok. Again, if you want to enroll, message nyo lang kami sa number na to or sa Mavs Academy Facebook page and magkita-kita tayo sa mga susunod na ensayo. Kaya guys, tara na't samahan nyo ako dahil imimit ko na ang M V P ng Mindoro. Mukhang matigas na. <laughs>
Coach.
Galing ka ba ng Mindoro?
Opo.
Balita ko bago ako magpunta dito, nag-M V P ka muna doon.
Opo.
Kinuha niya muna yung trophy.
Grabe.
Kinuha niya muna yung M V P tsaka yung Mythical Five.
Grabe naman. All out. Hinakit ah.
Ano pangalan mo ulit?
Erlan Salibio po.
Erlan.
Para R. Nice to, nice to meet you.
Oh, laging may air eh, di ba? Hindi yan, kasama natin si Erlan. Tapos excited ako makita. Excited ba kayo makita paano siya maglaro?
Siyempre naman. Tama naman yung datingan.
Sino kilala?
Ano datingan niya, coach? Oh, yung postura niya.
Meron bakit Erlan? Bakit Erlan?
Hindi ko po alam, yun po ang tawag sa akin eh.
Pero nung napanood siya maglaro, sa totoo lang, basic lang, simple lang. Piso-piso, sure ball. Ganun ko siya nakita. Ayan, so guys, sobrang excited ako makita kung paano maglaro ang M V P ng, mga, ng Mindoro. And sa mga taga Mindoro dyan, na nakakilala kay Erlan, nandito na siya sa Mavs ngayon. Kaya supportahan niyo siya guys habang nandito siya.
Yun!
Ayan, supportahan natin si Erlan. Guys, nag-M V P to sa mga hindi nakakaalam bago pumunta dito. Kailan ka? Kailan yung last game mo?
Nung Martes po ng November fourteen.
Martes is Tuesday, di ba? Ah, last week lang. Actually, dapat, ano eh, mas maaga pa siya dito. Last week pa siya nandito eh.
Eh di press na press yung pagiging champion champion.
Oo, fresh na fresh na. Sana pala, dinala mo yung trophy mo, no?
Tro, oo nga.
Hindi mo dinala?
Hindi po.
Sayang, Mythical five din.
Opo, may
Ilang beses ka na nag-M V P doon?
sa amin po is nasa eight. Siyam na po ata.
Siyam!
Oo.
Nine-time M V P ng Mindoro!
Ay, hindi po yung ano, yung ano coach, yung yung ngayon lang po ang Intertown o M V P. Yung parang
Oo. Pero kahit na.
Ay, no, Intertown.
Sigurado matunog ang pangalan nito sa buong Mindoro. Kaya buong Mindoro, sa mga susunod na videos natin, tumutok na kayo. So, ayun na nga guys, nakilala na natin si Erlan. And sobrang nakakatuwang isipin na kahit magaling na siya, ay uhaw pa rin siya sa improvement. Bukas naman ay abangan nyo guys ang unang laro nitong si Erlan. At dito ay pinakita niya kung gaano siya ka-effective at ang lakas ng pangangatawan niya. Kaya't hanggang dito na lang muna guys, and magkita-kita tayo sa susunod na video.